So akin na naman yung kunin natin mga kamaster. Tignan natin kung malaki ba yung laman nila ngayon. Nalunod! Lunod! Ito mga kamaster, oh, anim na. Anim na yung nakita namin. Ayan, pang pito. Pang walo. Dalawa. Marami kami na. Dami sa ilalim mga kamaster, oh. Okay. Ay! Oh, may tatlo. Ay, puno na. Puno.
Nalulunod na yung ano, lalagyan. Oh. Bro, oy. Dami ng swaki oh.
Oh, ito pa mga kamaster. Bagong bili namin sa palengke.
Uy, di na sud oy.
Oh.
Di ni.
Oh.
Ya.
Napakarami. Oh. Fresh na fresh galing palengke. Yan.
Oh, linisin namin mga kamaster oh. Tingnan natin kung malaman. Oh, malaman mga kamaster oh. Panlaman. Taba. Lagyan natin ng ano mga kamaster, panakot o lamas para masarap. Mas lalo pang sasarap. Oh, may pipino kami dala oh. Oh. Sukang tuba. Lagyan natin ng sukang tuba para maganda po yung ano niya. Oops.
Oh, yana kita ni tanan nang yana nang.
<laughs> Napay ka nung baba. Okay. O, tara kamaster, kain na po tayo. Tikman natin yung swaki. Lagay sa babaw ng kanin. Tapos, ganito lang pagkain, oh. Oh.
Ilagay mo sa ibabaw ng kanin. Ako ilagay ko sa ibabaw ng kamay.
Shout out nga pala kay George Dakal-Dakal at saka kay
Saka kay Glenn Cabanes.
from Dexter Harina. Shout out po, sir. So. <laughs> Oh. Napakatamis. Kamaster, oh. Ito po yung laman niya, oh. Kapal-kapal. Lagay natin itong isa. Ito yung kanin. Oops.
Do.
<laughs> Ang tamis.
Do. Ibang klaseng swaki. Comment lang po kung anong tawag to sa inyo.
Mas masarap pa to sa tuyo mga kamaster. Ito po yung seaurchin na matamis. Kahit nasa dagat siya pero ang tamis-tamis.
Lagyan natin ng pangpalasa. Oh, grabe. <laughs>
<laughs> Gagawin la ya ko kalo no.
Di marot.
Dagko ko ngayon ganon. Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam.